Si Sir Victor ay construction worker sa subdivision kung saan nangyari yung panluloob sa ilang bahay. Ilang bahay daw bang nilooban?
Ang sinasabi po ay tatlo daw po.
Tatlo. At nandito si Sir para gusto niya linisin ang pangalan. Pero Sir, kung ito po ay may ginagawang investigasyon yung mga pulis, ayoko pong linisin muna ang pangalan nyo hanggat hindi kayo maging clear sa ginagawang investigation ng mga pulis natin.
Hmm,
Pero may mga katanungan ko sa mga pulis natin, bakit ikaw ang napiling suspect nila? Out of so many people dyan sa construction site na pinagtatrabahuan mo.
yun.
At bakit ang tinarget ay construction site? Bakit hindi ibang lugar? Ang nawawala raw ay iPad worth sixty thousand, A T M at I B P license.
Hmm.
O ba't pag-interesan yung I B P license? Integrated Bar of the Philippines. So ibig sabihin, lawyer, ito mga nilooban. Missus Magandang hapon.
Magandang hapon po, sir.
Sige po, ako po ay gagawa rin ng sariling investigasyon dito na makatulong marahil para eh, maklear si sir kung talagang hindi po siya yung nanloob doon na nakita naman sa video. Pero hindi ko kayo i-clear, sir, ha, kasi this is being investigated by our authorities. Ako po ay may mga tatanungin lang sa kanila na kailangan nilang linawin sa atin lahat. Okay. Corporal Minervin Castillo, Silang Cavite P N P. Corporal, magandang hapon.
Yes po, sir. Magandang hapon po, sir.
Opo. Andito po sa aming studio ngayon si Mister Victor Monfiel kasama yung kanyang misis at uh, siya po ay uh, inimbitahan niyo raw po sa presinto at cooperative naman siya, pumunta roon para mag-submit sa inyong investigation.
Yes po.
Ang una kong tanong, of all people sa subdivision, bakit siya po ang napili niyong imbitahan at uh, napiling maging suspect po dito sa mga panloloob?
Yes po. Opo. Ganito po yun, sir. Bali, ah, nung nag-report po sa amin na may isang bahay na pinasok, nag-respond po kami doon sa area and then discovery po, pagdating namin doon, may dalawa pa palang bahay na pinasok. That time po, yung isang bahay kasi may C C T V and then sa C C T V pong nakapture po ng may bahay is may matanda, may edad na po yung suspect.
Opo, sige po.
That time po kasi, ah, ang tao po kasi nandoon is mga construction siya po. Sa, sa, katabi, magkakatabi lang po kasi sila eh. And then po, nung uh, chinek po namin yung C C T V, hindi naman po namin agad sinabi na si tatay yon. Ano lang po siya, hawig lang. Kaya po nagkaroon po kami ng ah, tanong sa kanya kung siya ba talaga yung ah, nasa C C T V nung pinakita namin sa kanya. So nung sinabi naman tatay, hindi siya, eh may mga footprint nga po doon sa pinasok na bahay. Kaya po siya kinuha namin, kinuha namin ng mga fingerprint.
To match, to cross match po doon sa ano, sa mga, yes sir.
Tama. Good job. Okay. So, meron kayong na-lift na fingerprint doon po sa mga bahay na nilooban.
Yes po, yes po.
At kinuha niyo po ng fingerprint itong si tatay. Then, para i-cross-match later.
Yes po.
May resulta na ho ba tayo?
Yes po. Wala pa po, as of now sir, wala pa pong result kasi po yung
Kay, kay, kailan po? Kailan lalabas yung result, uh, Corporal, sir?
bali, i-request po po kasi namin yun sa ano po sa amin pong nasa, nasa office po namin. Kasi po yung pong panluloob po kasi, pag po kasi ang amount po kasi ini-involve not greater than two hundred thousand, hindi po agad sa sir, binababa po ng ano, ng ating pong asawa sir.
Hindi. Gaano ba katagal, sir, para lumabas po yung resulta?
Ay, hindi po kasi kami sir mag-examine, ipupull po po namin yung ano, yung request, magre-request po kami, tapos papasok po namin yung sample po at saka po yung question po na nalip namin ng fingerprint.
Kayo ho ba, Tatay Victor, stay in sa
Yes po, yes po.
Oo, opo, opo.
construction site? Paano ba ang patakaran doon sa construction site ninyo kung ang pag-uusapan natin ay yung pag ikaw ay lumabas ng construction site? <clears throat> Kayo ba ay nagpapaalam doon at nilalag sa security kapag kayo lumalabas?
Os Oo, araw O araw-araw silang ikot-ikot ng security.
Hindi, ano, ano ba yung secu- secured ba yung inyong construction site?
Eh
Kasi ang pagkakalam ko sa mga construction site, uh, pag stay in ka, uh, pag lumabas ka, ilalag yon ng security guard na ikaw ay lumabas.
Oo, wala oo, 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 kuha ko yung pangalan.
<clears throat> Tapos kung kailan ka pumasok, meron bang ganong sistema?
Hmm. Oo, opo.
Meron.
Hmm, walang lalabas.
Okay. Corporal, kailan ba nangyari yung panluloob doon sa C C T V na nakita natin?
Yes po, sir, yes po.
Anong araw yon? Anong oras?
Bali sir, yun po ay pumatak po ng September two po ng madaling araw, sir.
twelve A M to three A M.
Yun po, mga ganong oras po, sir.
Okay. Nag-check na ba kayo doon sa construction site sa kanyang foreman kasi nilalag daw?
Wala po silang lag, sir, na ano, na yung kanila pong site, pag po sila lumalabas doon, sir, wala naman po naglalag kasi dadalawa silang naiiwan doon.
I see. So, wala palang security guard doon. Pwede maglabas-masok ang sino mang stay-in na uh, construction worker doon sa construction site na yon.
Yes, sir. Open, open site po kasi siya.
Ah, open. Bakit si tatay lang ba ang nag-fit sa description nitong nasa C C T V? Siya lang ba ang may, may, medyo may edad na?
Bas, bali po sa... Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Doon po sa... Siya po yung, yung time na nasa staying siya doon. Tapos, base po sa C C T V, medyo nahawig lang po sa kanya. Kaya po siya yung napagtutuunan, sir, ng, ano, ng uh, investigation, sir.
So, tay, eh, mag-cooperate na tayo sa mga investigador para sa kapakanan mo rin ito kasi meron pang reward dito na ibibigay.
Oo, eh, hindi ako makatulog sir, sa ginawa nila.
Okay. Pero hindi man, pero tay, hindi naman, in fairness, hindi naman binabanggit ang pangalan mo rito. So kaya nga tay, pinapabilis ko yung pag-process ng fingerprint kasi may na-lift daw na fingerprint, may nakuha fingerprint doon sa mga bahay na
Oo. Dinala pa nila sir ang akong t-shirt, ang damit ko din dinala pa nila, eh.
naka, kinulong po kayo?
Ang damit ko nga kinuha nila sa barracks, gi-shirt nila akong barracks, eh.
Pero ilang araw po kayo?
Pinasok nila, eh.
Kinulong po kayo ilang araw?
Oo, Apat ko kalahati oras.
For, ah, four hours para kayo ay tinano.
Hmm. Ah, ma mo, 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 mo amin lang ko.
Pinapaamin kayo?
Oh, wala ko maamin, gawa ko nagawa eh.
Oh, Corporal, ba't nyo pinapaamin yung tao?
Eh, yung, yung, yung pulis na to.
Sana ang ginawa nyo, Corporal, eh, pumunta kayo doon sa site, hindi nyo po dadalhin sa presinto kasi wala naman kayong warrant of arrest.
Yes, sir. But, apo, in, amin po siyang ipinagpaalam kay form, sa foreman niya at, at saka po kasama din po namin yung mga anak niya. So hindi naman po namin siya pinilit. Tinanong namin siya kung mas maganda doon tayo sa police station mag-usap para hindi tayo nakaka...
Okay, so ang ginawa nyo, sir, pumunta kayo sa construction site. So, so matapos yung panloloob, ang unang suspect nyo agad, mga construction workers.
Yes, sir. Sir.
Bakit mga construction workers lang?
Wala, hindi pa sir, kung, hindi pa sir, ano, wala pa kami suspect nung time. Nagkaroon lang kami ng idea na nag, nung makita namin yung C C T V, doon lang, doon lang po ang hinanap po namin yung description po doon nasa C C T V, saka po yung description baka nasa loob ng ano, ng subdivision, sir.
Okay, kasi yung subdivision, may mga security guard doon, hindi ka basta-basta makapasok.
Yes, yes sir, yes, sir. May po kasi doon, sir.
Ah, secure yung subdivision. Okay, nakukuha ko ng point nyo. Dahil yung secu- subdivision, hindi ka basta-basta makapasok doon. So, therefore, ang nanloob niyan, nandun lang sa loob ng subdivision.
Yes, sir, yes, sir.
Okay. At yung nasa loob ng subdivision ay yung may construction site. Ilang construction site meron sa loob ng subdivision?
Sila, sila lang po sir yung stay in.
Tay, kinuha na kayo ng fingerprint.
Hmm, kinuha ko rin yung fingerprint.
Okay, sige. Corporal, kailan po lalabas yung result ng fingerprint?
I, ipa, ipapaalam ko po sir.
Pakibilis-bilisan po.
Yes, sir, yes, sir.
Kailan po nakuha yung fingerprint doon po sa mga bahay na nilooban?
Bale po, September six po yata yun.
September six. Anong araw na po ngayon?
Yes. Ngayon po sir ay September twenty-one sir.
September twenty-one. Ang tagal naman.
Ipaalam ko po sir.
Kasi habang tumatagal, eh siyempre napapahiya siya sa kanyang mga kasamahan.
Apo, apo.
Siyempre, iba ang tingin sa kanya. Iba rin ang tingin sa kanya ng mga tao doon sa loob ng subdivision.
Yes sir, kasi hindi lang naman, hindi lang naman sir kami nagpo-focus kay tatay kasi uh, yung pong area po kasi doon, madami rin pong tagalabas ang napasok tuwing gabi. Kaya po amin pong iniimbestigahan po ng maayos. Hindi lamang po kami kay tatay nakapokus sir.
Sige po. Meron pa kayong mga ibang inimbestigahan din.
Yes sir, yes sir, yes sir.
Very good, very good. Tama. Police Lieutenant Colonel R D Bagaman, Chief of Police ng Silang Cavite P N P. Colonel Bagaman, sir, magandang hapon po, sir, Colonel.
Sir, good afternoon po, sir, at sa tagapakinig po.
Opo. Ang request ko lang po sana, Colonel, mapabilis na po yung paglabas ng resulta sa na-lift na fingerprint para kung, kung nagmamatch ba dito kay tatay o hindi.
Yes, sir. Apo, sir. Apo, sir. Kopya po, sir.
K- kailan po kaya namin maasahan, Colonel, sir?
Ah, pagka ano ho, ipapalo up ko po agad, sir, sa investigator po natin para tutukan niya po yan, sir.
O, sige, sige. Next week kaya, sir, pwede na namin malaman by Monday? Is it possible?
Sige po, sir.
O, sige, sa Monday ha. At saka, Colonel, so ayoko pong hinaharas siya hanggat wala pang na- lumalabas na result.
Yes, sir.
At lalo na kapag may lumabas na result na, na hindi sa kanyang fingerprint, eh dapat Uh, i-clear natin siya.
Ah, kahit
Maging kay mga pulis.
Yes, sir.
Sasabihin nyo sa kanila lahat na clear ito, hindi siyang, hindi na siya person of interest.
Yes, sir. Ah, actually, sir. Yes, sir. Actually, sir, pagkatapos naman po namin siyang nakausap at natanong during the, ano, until now, siya naman ho mismo makapagpatunay na hindi na po namin siya hinaras after that, kaya hanggat wala pa ho kami nakukuha ang other evidence.
Okay, very good. So, kaya pumunta si tatay rito, ninerview siya at napapahiya na raw siya sa kanyang mga kasamahan at syempre diyan sa loob ng subdivision.
Yes, sir. Ah, yes, sir.
So, mas makabubuti, sir, kung by Monday, meron tayong resulta.
Apo, sir. Apo, sir. Sige.
Mas okay sana, mas sobrang okay kung bukas, sir, mag-follow up kayo, pabilis-bilisan yung, sino bang kumuha ng, sa, nag, ano, sa fingerprint? Kayo ho o?
Alamin ko po, sir, sa investigador ko po, sir.
Sige po. So babalikan namin kayo ulit bukas ng hapon, sir, same time.
Apo, sir.
And then, inaasahan ko by Monday, meron na pong resulta. Pilitin niyo yung ano, mga investigador nyo.
Sige po, sir.
Okay, sir?
Yes, sir. Yes, sir. Apo, sir.
Salamat po, Colonel.
Yes, sir. Copy po.
Thank you po. Ah, Corporal,
Yes po, sir. Yes po.
subukan niyo po na bukas meron na pong resulta. Kung hindi, by Monday, kailangan meron na po talaga.
Yes, sir. Yes, sir. Copy, sir.
Okay?
Copy, sir. Copy po, sir.
Salamat po, Corporal.
Yes po, sir. Thank you po, sir. Thank you po.
Magandang hapon po sa inyo, Corporal, sir.
Yes.
Corporal Castillo.
Yes, sir. Magandang hapon, sir.
So, sir, maganda rin to, makakatulong din to sa iyo na mapabilis yung paglabas ng resulta ng fingerprint cross-matching.
O sir.
Pag lumitaw na hindi ikaw, di, balik ka rito, i-announce ko, i- ipopost ko to sa Facebook page ko, sa YouTube, na para malaman ng libo-libo, milyon-milyong taong sa Pilipinas na inosente ka.
O sir. Opo sir. O sir, yan o.
Hindi ka naman sinaktan, hindi ka binugbog.
Oh. Hindi.
Okay, good.
Ano lang, dinala ko mga apat o kalahati ng oras.
Kinuna ka ng fingerprint.
Opo.
Okay.
At ang t-shirt ko, dinala nila.
Sige po. Na makakatulong po yun para ma- ma-clear ka. Para kung sakaling meron mag...
Pero hindi ako makatulog, sir. Mag-isip ko gabi-gabi. Hasta misis ko.
Pero sir, kapag uh, na, na-clear ka na.
Bago, bago pa ko galing sa probinsya. Pro, probinsyano ko eh.
Opo, opo. Yes, sir. Yes, sir. Naintindihan po natin yan. Sige, sir. Uh, yung pong resulta ng fingerprint eh, na ginagawa ngayon natin police sa cross-matching, yun po ay mag-absuelto sa inyo kapag talagang wala kayong kinalaman whatsoever.
Sabi niya sa akin, sige tulungan, tulungan ta ka. Dahan-dahan nila, saan niyo mo ihagis mo ang bisikleta, yung tinapon nimo. Basta lang ang A T M, yung laptop.
Pinipilit kang amin,
Yung
Pinipilit.
umamin.
pinipilit ako pepaamin.
Opo, pinipilit po siya.
Oo. Sabi ko, walang kalam-alam ko. Tulog ako talaga. Wala akong kalam-alam. Eh, oo.
Maraming beses kanyang pinilit na paaminin.
Bukas naman umaga, diyan naman siya, picture naman ako.
Opo.
Pinipicture ka.
Oo, picture naman ako. Sabi ko, ako na ako lang ang tao dito sa subdivision. Blanco ko magtrabaho.
Pagkatapos noon, meron pang palo.
Binantayan.
Ilang beses ka binabalik-balikan?
So, tapos, balikan ako sa isang beses. Sabi ko sa mga ko, yan na, gwardiyahan ka na, baka tumakas ka. Hindi ko takas, wala akong kasalanan. Wala ko kalam-alam silang ginawa nila. Biningtangan ako nila sa, ano, ako, hindi ko tatakas.
Yes, sir.
Mula ngayon, wala na po ako mabalitaan na pupunta kayo sa construction site kung saan nagtatrabaho si Tatay Victor.
Yan ang ito, forest.
Yes, sir. Sir.
Picturean siya, Ayoko nang yung aligid-aligid kayo doon.
Yes, sir.
Total, naku, four and a half hours niyo na po siya naimbestigahan at nakuha niyo po lahat ng mga impormasyon na kailangan niyo makuha sa kanya.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
So stop na yon.
Yes, sir. Bali, sir, nung time naman na inimbestiga namin siya, yun naman din, sir, yung last na punta namin sa, sa site, eh.
Hmm, huwag na kayo pupunta doon sa site na aligid-aligid, tatakutin siya, harasin siya.
Yes, sir.
Huwag na po, ha?
Yes, sir. Wala namang, sir, ganun nangyari.
Okay.
Yes, sir.
Total, hindi naman kayo sigurado. Eh, yung C C T V, malabo naman. Di ba?
Yun, yun nga, sir. Yun nga, sir. Ang sinasabi ko din, sir, eh.
And then pag lumitaw na naabsuelto siya, and I need a public apology from you guys. Mag-public apology kayo.
Yes, sir. Yes, sir.
Pag lumitaw, okay?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Na, na-clear kayo. Sige. Okay na sir, mag-public apology sila.
Yes, sir.
Eh, bigla lang sumulpot yung misis ko galing pa sa probinsya.
Sir, pwedeng magsalita, sir? Ah, ano sir, kasi nung sa S po, hindi na po siya nakakain.
Eh, iyak-iyak pa.
Umiiyak po siya.
Opo.
Tinawagan niya po ako sa probinsya. Sabi niya ganun, hindi daw, wala daw siyang magawa. Sabi niya, hindi daw niya alam kung saan siya pupunta. Eh ngayon po, ang ginawa ko, kasi hindi rin naman ako makatulog doon. Yung anak ko na ano, nandito sa kanya, gustong magpa-enroll, hindi ko na pa-enroll. Kasi yung ano, yung pera na ano nila, ginamit papunta dito, pabalik-balik namin dito. Nangutang ako doon para makarating ako dito. Kasi iyan sila, yung mga pulis na yan, ano daw, hinuli siya nung ano, sa east, tapos rinikisa yung ano niya, barracks.
Bag.
Tapos po, dinala siya doon, sabi ng sir nila, Ma'am Bex, pasama ka doon. Sabi daw ng pulis na yan na, wag na, siya lang daw mag-isa. E paano na lang yun, sir, kung siya lang nag-isa? E ngayon po, yung mga anak ko sumama doon, pinalabas.
Ayos lang. Sa, sabi ni Corporal kanina, kasama raw yung mga anak pinasama. No.
Pinasama po ni sir nila kasi po, ayaw sana niya pasamahin daw. E ngayon, sumama yung bunso ko. Pagdating doon, doon sila sa ano, sa labas, sa labas ng gate, hindi pinapapasok.
Pinalabas niya. Sinto.
E ngayon, tumawag yung isang anak ko na may asawa doon.
So habang inimbestigan kayo, sir, kayo lang mag-isa.
Sabi, siya lang mag-isa po.
Hmm, isa lang. Pinalabas ako ng dalawang anak.
Okay. Wala.
Hmm, dalawa lang kami. Pinapilit ako pagpaamin.
Pinaamin daw po sa kanya yung ano, eh, ano daw yun, eh, parilis daw yung laptop ba yun, A T M, tapos bag,
Laptop at saka A T M. Yung wala akong kalam-alam, sir. Sabi ko,
Corporal,
tatlong
wala akong kalam-alam.
Yes, sir, sir, sir.
bisikleta.
tawagan mo ulit si Colonel.
Umiyak pa ko eh.
Uh, medyo mali po yung estilo niyo ng pag-imbestiga sa tao. Una, dinala niyo sa presinto, wala naman kayong warrant. So dapat yung pag-imbita sa kanya, prerogative niya yung kung pumayag siya o hindi. Hindi pwede yung sumama ka whether you like it or not. So kung ayaw sumama, yung pagsabi mo, inimbitan ka namin sa presinto para imbestigahan ka. Pag sinabi niya ayoko, hindi mo pwede mapilit.
Yes, sir, sir.
Alam mo yan, tama, mali?
Yes, sir, alam ko, sir, alam ko.
Oh, now, tumanggi pala si tatay. Sana hindi ka nagpumilit. Sana doon mo na lang inimbestigahan. Dinala mo na lahat ng mga, kailangan mo dali mga gamit, o typewriter, o ano man, laptop, cellphone. Doon mo na dalhin sa construction site, hindi mo dalhin sa presinto kasi maraming, sa maraming insidente, yung mga pinaghinalaan pa lang, hindi pa talaga, wala pa talaga ebidensya ang mga pulis natin na yun talaga ang, ang gumawa ng krimen. Pag sumama sa presinto, kadalasan hindi na nakakalabas, hindi na nakauwi ng bahay. Inimbitahan lang, and then sa piling ng pulis na siya na talaga yon, kinukulong na diretso. Maraming ganong insidente nangyari. Kaya therefore, hindi mo na ulitin to na kapag inimbitahan mo yung isang tao na sa tingin nyo eh, person of interest sa presinto at ayaw sumama, huwag niyong pilitin.
Bali po ganito yan, sir, eh. Pagdating ko po ng site, kasama ko naman po yung mga security, andun din yung si, si foreman nila, sinabi ko sa kanya, kung okay lang sa kanya, sa porsyento tayo mag-usap para hindi tayo mag-create dito ng senaryo, hindi tayo pagtinginan ng mga tao dito. So sabi ko naman sa kanila, eh pwede mo naman isama yung mga anak mo para doon tayo mag-usap-usap. Nung dumating kami sir sa presinto,
So tinanong mo siya kung okay lang sumama sa presinto.
sir, sir,
Sandali lang, anong sagot niya po tay nung tinanong ka okay lang ba sumama ka sa presinto?
Eh, hindi ako pumayag. Eh, o, kinabahan ako.
Hindi ka pumayag?
Eh, wala akong kasalanan eh. Si, sabi niya, sumama ka lang.
Ano sinabi niya po?
Eh, so, eh, sama ako.
Oh, oh yun, corporal, oh. Pinilit mo, no?
hindi sir pinilit kasi, kasi kung pinilit ko siya, eh hindi siya sasakay ng mobile.
Pinilit ako eh.
Eh wala namang pamimilit sa kanya, sir.
Pinilit niyo sa sir, natakot siguro.
Hindi sir, hindi ko maaari sir takutin eh, kasi nandun kami sa area eh. Madaming tao doon sir eh. Andun yung mga construction na kasama niya. Kahit yung foreman eh, pwede naman tawagan natin kung pinilit ko talaga siya sumama sa akin. Kasi siya yung nag-i-insist sir na imbestigahan ko din daw yung kasama niyang isa.
Oh.
Eh hindi ko ba sir pwede pag-imbestigahan na imbestigahan ko siya, isasabay ko agad yung isa. Isa-isa siyempre.
Okay, so yung isa, inimbestigahan mo rin.
Yes sir, pinapupilasin ko kinabukasan sir kasama si foreman.
Ah, so ibig sabihin, hindi lang siya inimbestigahan, meron din mga kasama niya.
Yes, yes sir, yes sir. Yes sir.
Sabi niya, sir,
Pati si sir, yung foreman
Pamangkin ko.
sabi, sabi niya,
nila, pinapunta ko.
So hindi mo siya pinilit. So forma magtitistigo na, na inimbitahan siya at siya ay binigyan siya ng option kung okay lang.
Kasama po yung... Yes sir, yes sir.
So voluntary sumama siya. Sinabihan niyo siya kung okay lang sumama ka.
Yes sir.
At sabi niya okay lang.
Yes sir, sumakay sila ng mobile, mag-aama.
At yun ay narinig ng foreman.
Yes sir, nakaharap sir foreman, pinagpaalam ko sir, sila sa foreman nila eh.
Okay, sige po. Ganito naman po tayo, na total, hindi naman po kayo sinaktan, hindi naman po kayo minura, wala na pong ginawang nakita ko matinding violation, at yung pag-imbita pala sa inyo, hindi naman kayo pinilit, at kailangan naman po talaga gawin ng pulis ang kanilang investigasyon. Mm-hmm. Otherwise, kapag wala silang ginawang investigasyon, sila naman po ang mapupulaan na hindi ginagawa yung kanilang trabaho. Kasama na po ako doon, nababatikusin ko sila. So let them do their job. Kapag na-clear po kayo doon sa fingerprint, mag-apologize po yung pulis, maki-, ma-, maki-clear po yung name nyo.
Doon po sa inyong pamasahe na, na sinasabi mo, ako na po mamasahe. Babayaran ko po pamasahe, pati yung sabi mo, tuition and all, kailangan po muna matapos yung investigasyon. Pag natapos yung investigasyon, then kung magkano po yung pinoproblema ng tuition, ako na po magbabayad.
Opo, opo. Opo, sir.
Okay?
Po, sir.
Salamat po, sir.
Yun lang muna. Kaila, pero bibigay kong tulong pinansyal, kailangan po maklear muna.
Opo.
Okay sa inyo?
Po, sir.
Opo.
Pag na-clear po si tatay, oh, dadagdagan ko pa, ano pa bang kailangan? Tuition? Ano pa?
Kasi po gusto ko sana po makauwi na lang po kami. Kasi po yung ano ko, yung anak ko, yung andyan po, bunso ko, magpapa-enroll pa po ng grade seven.
O, sige po.
Hindi ko doon po sa amin sa probinsya po, sa Leyte, sa ano po, public po.
Saan po i-enroll niyo na anak niyo? Saan po nag-enroll? Public or private? Public. Magkano po yung tuition?
Hindi ko pa po alam. Kasi may nag-aral din po ako doon sa Madre. Ano po.
Hindi, ganito na lang po, Nay. Total yung kanyang tuloy-tuloy pa naman trabaho niya, di ba? Hindi naman nahinto, hindi naman hindi naman siya nawala ng pera dahil sa uh, pag-imbita sa kanya sa presinto, di ho ba?
Opo, opo. Mm-mm. Opo. Opo.
So kung tutusin, walang effect dapat po yung tuition, di po ba? Pero bilang awa ko na lang sa inyo, sagutin ko na po.
Mm. Opo.
Sa kondisyon na maklear muna siya. Pag na-clear siya, hindi lang po tuition ibibigay ko, dadagdagan ko pa yan.
Opo.
Kilala niyo naman po ako na, di ba?
Opo, opo, sir.
Kailangan maklear muna.
Opo, po, sir.
I-upload ko ito sa YouTube, sa Facebook accounts ko at milyon pa makapanood, makikita na malinis si sir.
Opo, opo. Mm-mm.
At dagdag niyan, ako po ay magbibigay sa inyo ng pang-tuition ng anak ninyo.
Opo, opo, sir. Opo.
O, pangbili pa ng mga school supplies ng anak ninyo. O, di ba, idadagdag ko, pang-allowance pa ng anak ninyo.
Salamat po, sir. Mm-mm. Opo, sir.
Lahat-lahat na. Pero dapat maklear muna.
Opo, sir.
Okay, ma'am? Yun lang po yung
Opo, opo, sir.
Opo, po, sir.
Mm-mm.
hiling ko. Di ba?
Salamat, sir. Salamat, sir.
Opo, sir.
At yung pamasahe ninyo, gusto nyo na po umuwi.
Maraming salamat po. Opo, sana.
Po, sir.
O.
Kasi gusto, gusto ko pong ano,
Hindi po, hindi ba kayo makahintay hanggang Monday?
pwede rin po magantay.
O. O, di ba? Meron kayong tinutuluyan dito.
Yung ano po, bali yung anak ko sa Cavite na may ano, may pamilya na din, doon po kami tumuloy. Eh ngayon po, gusto ko sana ano,
O, kaya nga po. Kaya nga po, Nay. Sige, kung makahintay ka na hanggang Monday, lumabas yung resulta, kapag negative, eh marami ka matatanggap na tulong sa akin.
opo.
Di ba?
So, opo.
Yun yung point ko.
Opo, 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 sir.
Saka ano sir, pwedeng mag-request sir.
Salamat, sir.
Ano po?
Magpapatingin sana po ako sa mata. Kasi ko kasi malabo na po ang mata ko.
Opo, sige po. Ah, sa ophthalmologist.
Opo. Mm-mm.
Sasagutin ko na rin po yan.
Opo.
Kaya nga po dapat magstay.
Saka yung, opo, pati yung ano ko kasi.
Lahat po yan. Ibibigay ko. Lubos-lubusin nyo na, pati sa mata. Ano pa?
Opo, yung pag, wala po yung paglakad ko lang po itong ano, namamanhid yung ano po po.
Maintenance, meron. O, ipapacheck natin sa doktor yan, yung pagmamanhid sa paa ninyo.
Opo, matagal po to.
See, lahat po yan.
Opo.
Paninindigan ko yan. Ibibigay ko. Physical therapist, o ano pa.
Opo. Yan lang po po.
Plus, meron pa kayong daladalang cash sa bulsa ninyo. Gawin ko pang ten thousand. Pero, kondisyon, dapat maklear.
Opo, sir.
Sana po. Opo.
Wait, pamasahe yun, ha?
Opo.
ten thousand, medyo maliit ata. Okay na ba twenty, Sherry?
Gusto ko. Opo.
Okay, twenty.
Opo.
twenty thousand!
Okay, ngayon po.
Bukod sa, labas pa doon yung pamasahe, mm.
Salamat, sir. Salamat, sir.
tapos tuition fee, ophthalmologist, tapos yung sa physical therapist, uh, tapos yung school supplies.
Opo.
Okay? Eroplano pa, saan ba kayo?
Hindi na po mag-replano kasi matakot ako dyan po.
Hindi, eroplano tanay, seryoso. Wala pa akong, maliban na lang kung ayaw talaga ng mga tao na lumalapit sa akin.
Ako dyan.
Pinapa-eroplano ko.
Hindi na po kasi mahal.
Pero kung ayaw nyo, gusto nyo, saan bang probinsya nyo, ma?
Mahal.
Na?
Sa ano po, Nabal.
Saan?
Villa Cornejo Kawayan, Biliran po. Villa, Villa Cornejo Kawayan, Biliran.
Uh,
Biliran, saan po yan?
Opo.
sa Leyte, Leyte.
Sa Nabal yun, Leyte po. Region eight po.
Nabal.
Late.
Sa
Region
Sa Leyte.
Leyte.
eight, oh.
Opo.
O sige, pamasahe, eroplano kayong dalawa.
Region eight.
O, business class.
Hindi po, marami. May anak ko dyan po. Huwag na po yung eroplano kasi mahal yun. <laughs> Nakakaiyak po.
Hindi nga ako. Sagot ko naman na eh. Pera ko naman pambay.
Andyan yung
Ako na bahala. Huwag mo na akong problemahin. Business class para matikman niyo. Nakasakay ka naman eroplano.
Wala pa.
Wala pa.
hindi, nakasakay na.
Wala. Nakasakay ka na?
Nakasakay na.
Mm.
Nakasakay ka na sa business class. Yung, pin, yung
<laughs>
Wala po.
upuan nun medyo mahaba-haba na eh. Tapos may, may mga extra ano doon, mga drinks, merienda.
Ayaw ko nun po. Ayaw ko po.
Ah, ayaw niya.
Wala po, wala.
O regular na lang, Cebu Pacific.
Mm.
Kasi pag Philippine Airlines, business class, Cebu Pacific, regular. Anong gusto nyo?
Hindi na po. Magbabas na lang ata po.
Ah, maka natin.
O, sige, ako nang bahala. O, tumatawa na si tatay.
May mga anak.
Ah, pamasahe yung pabalik dalawa.
May mga anak po ako <laughs> dyan.
Opo, sige. Nay, ganito.
Ay, baka.
Pag na-absuelto kayo, balik kayo dito. Promise, ang dami nyo matatanggap sa akin.
Opo,
Na
Opo, sir.
salamat
Salamat.
matutuwa kayo, pag uwi kayo, nakangisi kayo.
po.
Salamat, salamat, sir.
Baka maiyak pa.
Salamat, maraming salamat po.
Ito, to, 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 to. Maiyak kayo sa tuwa. Tears of joy. Pag, uh, pag na-clear.
Opo, maraming salamat
Salamat,
Yan yung pangako
po.
salamat, sir.
ko, ha?
Salamat,
Opo.
Deal?
salamat. Oh.
O, kakamayan ko sila ha, para testigo kayo.
Hindi po.
Wow.
Na-deal talaga.
Deal tayo, deal. Deal, ha? Deal, ha? Deal.
Salamat po.
Okay. Ulit, deal. Okay. Ayos.
Eh?
Sige. For now, bibigyan ko kayo po ng pamasahe pa uwi.
Sige po.
At konting pinamerienda na ba sila?
Kumain po. Opo.
Mae?
Tapos na po, kumain na po kami doon.
Binigyan po natin sila.
Okay, very good.
Opo.
Nay, eto pa. Gusto mong pabelo. O, sabi ni R J, skakam. Hindi pa. Totoo, ipaano natin ang tawag niyan yung makeover. Nay, papa-makeover kita. Para pag uwi mo doon, siyempre ayaw ko naman ngarag ka pag uwi doon dahil malungkot ka, na-stress ka. Papa, paano doon, beauty parlor? Paganda natin.
Huwag na po, nakakahiya.
Hindi na ito totoo, seryoso ako.
Huwag na po.
Bili natin mga damit. Para pag uwi nyo doon, hindi kasi sa ngayon, stress na stress yung mukha nila.
Huwag na po, hindi.
Oh. Buti nga, napatawa natin si tatay.
Hindi po.
Gusto ko pag uwi nyo doon, masaya kayo, magandang aura ninyo. Siyempre, ayoko pag uwi nyo doon, yung mga anak ninyo, nakikita bakit mukhang stress na stress tong parents namin.
Okay na. Okay na po yung tulong niyo po. Huwag na lang yung ano. Okay na po.
Okay, sige. Hindi, kasi may nagsuggest na netizen.
Mm-mm.
But anyway, sige po.
Okay na.
Tay, nay, ha?
Ah, salamat, sir.
Good luck. Okay?
Sige sir, thank you po sir.
Ingat po.
Sir.
Opo.
For the meantime, bahala si kayo sa, sa inyo si Odette. Bigyan kayo ng pamasahe. Yung papunta at pabalik nyo ng pamasahe, i-reimburse sa inyo.
Opo, opo.
Okay, Nay?
Opo sir.
Hanggat,
Salamat sir.
Salamat, sir. Salamat.
sige po, hanggat hindi na tatapos yung investigasyon, steady muna yung mga promise kong tulong.
O, sige po.
Salamat po sa inyong dalawa.
Opo sir.
Ingat po.
Salamat.